Hmm, ano na makita? Ah, makita ko, mawala yung drone.
Abot yan.
Ba't mo? Wala.
Ay, halimbawa, nawala yung connection, di natin masabi.
Hindi yun, tayo ito.
Okay.
Kami ngayon nag-aerial kay ano, kay Joseph.
Saan?
Na ako'y nasa school, dinala ko sa ano, sa simbahan.
Tangina layo.
<laughs> nasa, ang layo nun na.
Hmm. Ano ba si Joseph ngayon?
Ewan ko, busy.
Ay, ano saan yun na?
Paalis na si ano eh.
Si.
Nakalis na ah.
Nakalas na, ano kahapon?
Ang hapon.
Hapon.
Hindi.
Nagyayaya yung magluto ng ano, turuan ko daw siya.
Ah.
Hindi ka luluwas yun sa 6. Hindi na tayo sumabay doon. Baba ng ano, Divisoria.
Hindi na kaya kaya. Pagluwas, edi sasabay ko na yung laptop ko.
Oo nga.
Para isang
Para konti,
Sabay-sabay na nga
biyahe.
para konti lang yung ano ko, yung gastos.
natin lahat, papaayos. Si DJ pupunta, magpupunta, tatanungin nga natin si DJ kung kailan pupunta. Di siyang bahala sa gas.
Ayan, yun na. Di ba ba pumunta ng Divisoria?
Ha? Eh, tatanungin nga natin.
Ah, sa bagay.
Bukas tayo pupunta. Edit lang ako. Mataba naman. Tapos na ba yung akin? Wala, pahinga na ako ng buong May.
Hmm.
Hanggang 80 na ulit.
Be, shoot pala natin ay 25.
Alam mo ginawa ko dun, Miko? Nilatag ko yung luma.
Na, saan?
Yung lumang promo video. Tapos pinapalitan ko lang yung ano.
Oo nga.
Yung... Iniisip ko nga yun kung papalitan ko pa talaga yung video at yung voice over. Di ba ang voice over dun si ano? Si Jet.
Saan? Ah, oo.
Yung promo video. O yun na mismo.